Hindi na nga ba tumatanggap ang Canada ng mga foreign workers? So, kayo na mga nag-a-apply dyan sa Pinas ay wala ng pag-asa na makakuha at ma-hire ng mga Canadian employers? No, hindi po yan totoo. Nagbago lang po ang rules ng Canada pero open pa rin po sa mga foreign workers. Mas nagfo-focus lang po sila sa mga jobs na kailangan mismo dito or in demand. Like etong may alam sa French language, healthcare and social services occupations. So yan pong mga teachers, nurses, healthcare aides, caregivers, mechanics, plumbers. Sila po yung priority ni Canada para sa permanent residency. So who knows, i-follow niyo po yung website ni Government of Canada at yung lahat ng nabanggit ko na yan ay ilalagay ko sa comment section para po i-click nyo, tapos abang-abang po kayo dyan kasi every now and then ay bigla pong nagbabago yung mga rules ni Canada. So malay nyo kung ano yung work experience nyo, biglang mailagay doon. Then maging eligible kayo na makapag-apply at makapunta dito sa Canada.